Kain tayo, mga guys. With my son. Pagkatapos ng check-up ni Daddy Celo, kakain kami nito, nag-Watson na kami, tapos National Bookstore. Doon. Sarap.
Bone marrow.
Ano tawag din, kuya?
Bone marrow.
Ah, yun na yun. Marami ganun. Ang sarap, ah.
Yung tendon po.
Wow, sarap, kuya, ah.
Yes po.
Pag-uwi eh, high blood.
Sige na.
Hindi naman siguro na.
Ayun na po ang hindi ko. Dito po kasi ano po yun eh.
Ano, low blood naman kami.
May blood na po yun.
Sarap.
Thank you po.
<laughs> Thank you, kuya. O, doon kain na, sarap. Sarap, guys, oh. Ang tawag dito doon? Ang sarap naman sa ito, no? Wow. Sarap. Sarap, guys. Wow. Ang tawag dito, Dol?
Pares.
Ah, Paris. Ito yung Paris na kinakain niyo sa Molino Boulevard. Pareha sila?
Mm.
Magkaiba?
Mas masarap to.
Ha?
Mas masarap.
Mas masarap to?
Kumakain kami ni Mama.
Sarap.
I need a bone marrow. Pares.
May itlog pa siya ng ano? Ng pugo. Sarap po. Itlog ng pugo.
Tikman mo siya na may ganito. Tapos lagyan mo siya ng maraming ganito. Tikman mo. Tapos lagyan mo sa lugaw.
Pares.
Dahil tikman mo, ginawa ko.
Andol.
Kain na, ma. We're here at So, pa pala pa.
Ano?
Pa.
Kain na po tayo ng pho. Ayan ang pho. Ang daming laman, guys. Sa kanya, chicken. Chicken sa'yo. Kusumento lang.
Nandito po kami ngayon sa Pho. With Madam Arlene. Kakain na po siya ng... Ano kinakain mo, ma?
Hapon.
Salamat. Johnny, okay ka?
Hello.
Chicken drumstick, okay na?